Ngayong araw ay binalikan muli natin ang bayan ng Cuenca, kung saan matatagpuan natin ang Mount Maculot. Marami mga pwedeng puntahan na pasyalan dito, kaya pinasya natin na balikan ito. At isa na dito ang Imelda's Garden Resort. Kaya tara na mga kapanalig, puntahan natin.
Wow, ang lalim naman ito. Magandang buhay mga kapanalig. Ayan, for today's vlog eh, punta natin yung Imelda's Garden. Eh, ganda ng bundok ng Cuenca. Dito pala siya masisilayan ng napakaganda oh. Dito sa area ito kapag uh, ganitong panahon o ganitong hapon, kitang-kita mo yung bundok talaga. Ayan, ganda ng bundok oh. Yung nakikita kong kulay puti, yun yung inaakyat eh. Parang yun yung uh, pinaka Station of the Cross. Susubukan natin uh, akyatin yan sa mga susunod na araw. Kasi makakuha na naman ngayon ang panahon. Ayun oh, yung may puti. Siguro ako nakikita nyo sa camera. Nandito na po tayo ngayon sa bayan ng uh, Cuenca, mga kapanalig. Malapit na tayo. Ang way na to eh, kasi pareho rin ng way na pinuntahan natin sa yung before, sa Lumampaw ba o Lumipaw View Deck. Eh, doon din po ang daan. So magkaiba lang sila. Ang ganda ng bahay oh. So magkaiba lang yung uh, way niya kasi pagdating po dito sa may dulo dito ay kakaliwa ka, samantalang yung uh, Lumampao View Deck ay kailangan mong dumiretso. Oh, dito doon daan. Dito, dito, dito. This way to Imelda's Garden. Ayun oh, may nakalagay na. Ah, okay. Hindi naman tayo maliligaw eh. So malapit lang pala dito yun oh. Wow. Asa na tayo? Wow. Ang ganda rin ng lugar na to dito guys oh. Ano ito? Gandang tambayan oh. <laughs> Para ka nasa ibang lugar pala dito ah. Ito siya oh. Oh, pinagawa nung siguro niluto-luto nila. Kasi nga naka four round naman sa Taal Lake. So ito na yata yung Imelda's Garden. Ito na guys. Hindi pa, ang ganda oh. Villaremo. Wow, ganda oh. Wow. Hey guys, nandito ako sa Imelda. Nag yun oh. Ah, nag-iisip ako <laughs> papasok ako, bawal daw kasi mag-drone shot, sabi ni Kuya eh, ano. Hindi. Ayan oh. Sabi lang ng management kasi bawal daw magpalipad ng drone. So nag-iisip ako kung papasok ako sa taas or uh, lilipat tayo ng venue. So nag-iisip ako ngayon. Actually, pag pumunta ka dito, may bayad ayun. one hundred fifty pesos na payment.
Para makita mo, maganda naman yung loob eh. Maraming, maraming tao ngayon. Araw ng Lunes pa yan. Lalo na siguro kung araw ng uh, Sabado at Linggo. O yan, baka may gustong batiin ng dalawang to. Hindi po nagpapapasok sa drone. Hindi rin po yun, ayaw din po. <laughs> Hindi, joke lang. Ah. Wala, wala. So pagpapasok ka pala dito, merong regular at saka special. Ayun o, nakalagay, pinalitan nila. Parang lomi lang yung pege, oh. <laughs> Wala akong special. Wala, wala special. Ito na, nakalagay, oh. Sino nagsulat nun? Regular. Oh. Eh, sabi ko, masakit pa ako kasi may rayuma. Di may discount. P W D yun.
Nagbablog yata.
Ayun. Hey guys, papasok tayo sa IMELDAS Garden. Ito na. So yan, pagpasok mo makikita mo yung ginagawang hotel. Ang ganda rin ha. May hotel pala dito ginagawa oh. Ayun. So hindi pa siya tapos pero okay naman. Hey guys, dito tayo sa IMELDAS Garden. At makikita mo yun, ganda yung view. Hindi na siya masyado mainit. Hindi na tayo pumunta kanina ng sobra. So tama lang yung pagkakapunta natin dito. Ayan guys. Oh. Ngayon, isa sa relaxation na pwede nyo puntahan dito sa bayan ng Cuenca, itong IMELDAS Garden. Maganda siya at uh, napaka-breathtaking na view. Oh. Ayan. Kitang-kita mo yung bulkan. Nandun sa likod natin yung bulkan guys. So, napaka-relax at maganda yung kanilang gagawin na hotel dito. Ayan oh. So sigurado mga ilang uh, taon pa eh okay na to. Mas marami magiging uh, improvement pa kasi marami silang ginagawa. Ayan. So dito, ayan. So dito, makikita mo sa likod ko may rainbow dito. Pwedeng akyatin. Mapaka, ayan oh. May uh, rainbow. Subukan natin akyatin guys. Sige, try, try natin akyatin yung rainbow. Ayan. Ayan! Nakakatakot ah. Parang, parang nakakatakot dito ah. Ay, hindi naman. Pantay, pantay pala naman doon sa ibabaw. Ayan.
Wow! Yun, no? So dito, makikita mo, napakataas natin, no? Ayun, no? Katakot. Nasa rainbow tayo. Baba na tayo. Ayan guys. Dito sa likod, oh, may cafeteria. Pwede kayong uh, umorder siguro mga kape o kung ano-ano dito. Ayos dito. Yun, nasa likod natin yung bundok ng Cuenca. Ayan, oh. Baba tayo guys. Maraming amenities to, hindi pa lang tapos. Katulad dito, ginagawa nila. Ayan. Ang bago pa nilang inaayos. So malaki kasi yung place. Ayan. Kaya hindi rin biro mag-maintain ito. Ayan guys. So makikita mo, minaximize nila yung space ng property. Ayun, naglagay din sila doon. At uh, inaayos din dito sa likod. Para nga naman hindi isa lang gawaan. Halos lahat ng mga bangin, ayan oh. Ayan. Yung kayang i-maximize, minaximize na dito para magawa. So siguro mga few years, malaganda na to. Mga ilang taon na lang. O siguro mga isang taon pa. Eh okay na to guys. Ayun oh. Ayan. Hindi na natin puntahan yun. Kita naman nyo sa video. Oh. Medyo nalakas yung hangin dito guys. Akit na ulit tayo dito sa hagdan na yan. So merong nest doon. Pwede ka magpa-pictures. Ayun pa rin yung isa. Kung gusto mo naman may igaw. Tara, puntahan natin. Dito sa likod natin may mga plants oh. Hindi pa lang siguro, hindi ko alam kung anong gagawin dito. Parang mayroon din, pwede kang umorder. Parang may cafeteria din. So malaki yung area. Ayan. Oh. Hanggang doon sa baba. Tara, punta tayo doon.
So may nest dito. May dalawang, may dalawang itlog. <laughs> Ayos din eh, no? Naglagay sila ng dalawang egg doon. Ayan. May kubo dito. Pahinga tayo. Ayan guys, oh. So what's up mga kapanalig, ayan. Dito tayo ngayon sa IMELDAS Garden at uh, inikot natin yung buong place. May mga area na ginagawa pa rin dito. Hindi pa tapos pero patapos na. So malaki din yung gagawin nilang uh, hotel dito. So makikita mo dito yung hotel talaga malaki din. And ang kagandahan dito na maximize yung place, no? Yung lot area, minaximize nila. Nilagyan na lahat nila ng amenities. Malinis, napakaayos. Kaya may sasuggest ko kung meron kayong time para pumunta dito, puntahan nyo to. We have one hundred fifty pesos lang naman yung entrance and uh, senior citizen may mga discount. And then I think kung sampu, kung labing isa kayo, ten plus one, uh, libre na yung isa. So ito, pinilit ko lang, malapit lang to sa location na po na ito eh. At uh, kung makikita mo ito, malapit din to sa mga uh, bulkan. Kung makikita mo yung bulkan dyan, eh kitang-kita yung Bulkan Taal dito. Kitang-kita mo yung uh, view ng paglubog ng araw. Siguro hindi na rin natin mahihintay na puntahan o gawin. Pero uh, gusto pong pumunta, hindi ko alam kung uh, uh, accessible sa inyo, pero madali namang hanapin. Wazeable naman siya. Nakikita mo naman, Waze sa Waze, sa Google, available siya. Kaya pwede. So sa inyo po lahat, kung uh, naghahanap kayo ng uh, isang lugar na to relax, I suggest this place kasi malapit lang to sa Batangas, no? So, sa bayan ng Cuenca. At uh, wow, sarap naman yung view. Medyo mahangin pa ngayon, malamig kasi siguro singkad na singkad ang araw. Pero nasa gilid kasi ito ng bundok, kaya napakaganda ng area. Pinanununghan mo yung uh, Taal Lake dito sa lugar na to. So sa, sa inyo, kung may time, pasyalan nyo po ito. Napakaganda po dito. Go. So guys, na kaibigan natin si pare. Pare, ano ang first name mo? Felix. Ah, si Felix, ayan. Siya yung nag-assist dito. So kung pupunta kayo Imelda, siya yung makikita ninyo. Baka may gusto akong batiin. Wala na. <laughs> So napahiya, camera shy pala si pare. So siya yung nag-iintindi dito sa mga pagpasok at paglabas. Siya rin i-check ng mga bag nyo. Baka daw may dala kayong alam nyo na. <laughs> So eto, tapos na ako dito sa loob. Ah, <laughs> aakyat na ako, pataas uli. And then uh, bigyan ko ng update dun sa pupuntahan pa natin kung sakali makapunta tayo. So nakamotor lang tayo ngayon, sumaglit lang tayo. And tomorrow hindi tayo makapag-vlog mga kapanalig kasi meron tayong uh, biyahe ng ating van. So ito na lang muna. So tatapusin ko siguro yung aking pag-vlog dun sa pagsakay sa motor. Kitang-kita dito. So guys, dating tayo dito sa IMELDAS Garden. And uh, Hindi pa masyadong tapos lahat pero kita mo na yung ganda ng lugar. At ito oh, kita mo yung view ng bundok ba Cuenca. Ayan. So madami ng, ayun oh, ganda. So kung pupunta ka dito, eh may bayad na one hundred fifty pesos per per isa at hindi libre ang bata. Ang libre lang ay mga infant. Ang ganda ng bundok oh. Ay guys oh. Grabe oh. Ganda ng bundok. So pwede siguro magpalipad drone dito. Palipad kaya tayong drone dito para makita. So yun guys, kung naghahanap kayo ng magandang puntahan na lugar, ayun, mayroon nga lang fee na one hundred fifty, eh okay na dun. So kung nakabot ka sa vlog kong ito, eh tunay kang kapanalig. So sa akin po mga kapanalig na laging nakasuporta kay Kapanalig Motorider, thank you very much po sa inyo. And uh, pinipilit po natin na makapunta doon sa mga lugar na dapat pampuntahan para at least eh, makita nyo sa pamamagitan ng aking mga videos yung mga lugar na napupuntahan natin na gusto nyo puntahan na wala kayong oras para mapuntahan sa ngayon, eh mapanood nyo na sa aking mga videos. And uh, sana po doon sa mga nanonood na hindi pa naka-subscribe kay Kapanalig Motorider, please uh, help me by subscribing sa Facebook po natin and sa YouTube and TikTok. And kung gusto po niyo yung full videos ng ating mga vlogs, eh sa YouTube nyo po panoorin kasi halos uh, kompleto po yung ginagawa natin doon. So sa inyo pong lahat, maraming salamat. Dito ko tatapusin sa bundok ng Maculot, Cuenca, Batangas. Mabuhay! Magandang hapon na po sa inyo. Bye-bye!